ng utosugbo o sa mga nagsunod ni Among Pagsibya, Miyerkules karon Setyembre Noybe, Tuig 2015. Kini si Crystal Cromente o kini ang Sunstar Pilipinas. Walay klase, walay trabaho, karong adlawa, isip pagsaulog sa, sa adlaw na ni President Sergio Hosmenia Sr. sina Rivera Flores sa report. Holiday, karong pagpanglawa sa tibuok na sa Subo alang sa pagsaulog sa Osmeña Day. Kipangunahan sa dakbayan sa Subo ang paghandum sa adlaw na tawhan ni kanhi Presidente Sergio Osmeña Sr. pinaagi sa wreath-laying activity. Mitambong sa maong programa ang pamilyang Osmeña nga agipahigayon sa dapit kung asa na tao ang labing unang bisayang presidente sa nasud. Usa ka marker ang nahimutang sa Maong Dapit nga anaa sa eskina Lapu-Lapu Street ug Gusmenya Boulevard. Miapil sab sa paghalad ug buwak ang mga opisyal ug kawani sa Cebu City Hall, kapulisan sa Subo ug nagganda iyang sektor sa Dakbayan. Gideklara ang September 9 isip Osmeña Day sa lalawigan sa Subo, lakip na ang mga component cities ni ini. Apan, nakaila pa ba ang mga Subuanon kung kinsa gayud si Sergio Osmeña? Sa mga idaran sama ni Kuya Security Guard, nasayod pa siya kung kinsa gayud si Usmenya o nganong nung holiday karong adlawa. Kuan mo kaning birthday ron ni Kuan, ni Anhing Sirhing Usmenya, itong presidente sa una. Dako ko na siya na diri sa, sa uh, Cebu, especially sa Cebu, kaya taga Cebu man siya. Siya ko na ito Kwan, amahan diri sa mga Cebuano. Apan sa mga kabatuan unan, sa maniining ka grade 6 student, nakabalo lang siya nga walay klase tungod ni Osmeña ug wala gayod siya nasayod kung kinsa si Osmeña. Kaya ang Osmeña? Oh. Kinsa mas Osmeña oh. <laughs> <laughs> Ang Osmeña Day, nag-isa ulog matagtuig, usa ka special Nan working holiday. sinero vera flor Alang sa Sunstar, Pilipinas. Atong ilailahon si Presidente Sergio Osmeña Sr. sa report ni Mildred Galarpe. Kinsa si Sergio Osmeña Sr. Si kanhi Presidente Sergio Osmeña Sr. mas ilado sa mga Cebuano nga si Sir Heng, ang giingong Grand Old Man of Cebu. Natawo siya ni atong September 9, 1987 dinhi sa Sugbo. Sa suporta sa iyang father-in-law Nigawas ang El Nuevo Dia, usa ka Spanish newspaper sa Sugbo nga nagpromote og nasyonalismo. Sa edad nga 25, nahimo siyang acting provincial governor ug human sa duha katuig, nahimo siyang gobernador. Nahimo siyang delegado sa Philippine National Assembly niadtong 1907 hangtod nahimo siyang speaker sa National Assembly sulod sa 15 ka tuig. Siya ang nagtukod sa Partido Nacionalista-Kolektivista ni atong 1992. Ang maong partido na sa partido ni Manuel L. Quezon, ang Partido Nacionalista-Konsolidado ni atong 1923. Gipanguluhan ni Osmeña ang daghang mga misyon dito sa Amerika alang sa kagawasan sa Pilipinas. Nahimo siyang vice-presidente ni Manuel L. Quezon ni atong 1935. Nahimot siyang bisi presidente hangtod sa panahon sa Hapon. Sa pagkamatay ni Manuel El Quezo ni atong 1943, nahimong presidente si Usmania. Siya ang bagong pangulo sa Philippine Commonwealth and Exile. Giimbitar siya ni General MacArthur didto sa Leyte Landing. Sa pagkapildi ni Usmania kang Manuel Rojas ni atong April 23, 1946, Gidawat ni Osmeña ang iyang kapildihan, isip pagpakita sa usa ka maayong sportsman. O gikuyugan pagani niya si Rojas dito sa inigorasyon ni Ini sa Luneta. Dinhina sa sugbo ni Ritero si Osmeña hangtod kini namatay ni Adtong October 19, 1961. Alang sa Sansar Pilipinas, ako si Mildred Galarpe. Federation of Motorola Operators and Drivers in Cagayan de Oro kon Femodco ni padayag kon unsay buot nilang mahitabo sa usa ka traffic enforcer nga nagpakauwaw sa lima ka mga drivers sa Motorola. Sigo ni Paul Sempron, presidente sa Femodco nga si traffic enforcer Raymond Bustamante ang ay malagpot sa iyang posisyon isip opisyal sa Roads and Traffic Administration kon RTA. Apela sab ni Sempron nga ang City Council maoy angay mo imbestiga sa panghitabo og dili ang administrasyon sa RTA. Ang mga reklamo ni Sempron tali sa daw pagpakauwaw ni Traffic Enforcer Bustamante sa lima ka mga driver sa motorela. Matun ni Victor Daloy kin sa pangu sa First Cagayan de Oro Transport Workers Association nga si Bustamante ni pakauwaw nila ni Sonny Asino, Isidro Dapar, James Baquero, Verdict Valdeweza o Henelito Tortoga pinaagi sa pagpakanta nila o lupang hinirang o pagpasayaw o bumtarat tarat Ang insidente di inay dool sa Osaka Mall ni atong Hulyo 18 usa daw kasilot sa maong mga driver mahitungod sa iligal nga pag-ali sa lugar. Samtang si RTA Chief Jose Edgardo Uy nagkanayon nga ilang pag-aimbestigahan ng insidente o makakuha ang mga driver o makatarungan ng resulta. Si ni Uy nga diligid sakto ang gibuhat sa RTA officer kaya naaman daw mga tarong nga pamaagi sama sa pagtiket sa drivers apan giklaro po niya nga angay nga musunod yun ang mga driver sa traffic rules sama sa pag-ila kung asa ang saktong loading o unloading zones. Presidente Benigno Aquino III anaas sa Dakbayan sa Davao karong Adlawa alang sa pipila ka official engagements nga ipahigayon sa maong syudad. Gikatakdang first stop ni Pinoy mao ang Tactical Operation Group Davao Region sa Francisco Bangoy International Airport sa Buhangin. Human sa maong lakaw, madiretso ang Pangulo sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte ug mubalik sa siyudad alang sa Osaka School Tour sa Teodoro L. Palma Hill Elementary School sa Elpidio Quirino Avenue. Mahuman ang maong bisita ni Pinoy sa Davao sa pagtambong niya sa Osaka Gathering sa SMX Convention Center sa Lanang. May tungod ni ining mga kalihukan, andam na ang nagkalain-laing pwersa sa dakbayan alang sa seguridad ni Pinoy. Sigur ni Davao City Police Office Mil Grace Dres nga ang buhatan sa DCPO mupahigayon og maximum tolerance o galing dunay kasamok tali sa militanding pundok. Dugang ni Dres nga naka full alert status na ang DCPO sugod 5 AM pa lang kagadi ng buntag ug mukabat nga to sa lima nga mga personnel gikan sa DCPO, Regional Public Safety Battalion ug Davao Police Regional Office ang gideploy. Aduna sub checkpoint sa Toril ug Likanan sa Bunawan District ang ipahigayon sa Special Weapons and Tactics Team, Explosive Ordnance Disposal Unit, K9 Unit ug Task Force Davao alang sa mas malinawon nga bisita sa presidente. Mga langyaw na dakpan sa usa ka police operation kalabutan sa online fraud nga negosyo ni ini. Si Mildred Galarpe sa report. Sa 69 ka mga ito ang nagatubang og kaso isip violation sa cybercrime law o gipaubos sa Osaka deportation proceeding human sila nadakpan sa nagkalanlaing police operation nga may kalabutan sa online fraud. Kasagaran sa mga suspitsado mga taga Taiwan o China, ilang buhat mao ang pagpangilad sa ilang mga paisano. Matod pa ni Senior Superintendent Ray Lyndon Lawas, nga posibleng miyembro ang maong grupo sa Osaka International Syndicate, nga nag-operate din sa Sugbo sukad 2011 apan nagsugod lang ang ilang ilegal nga negosyo miag ni aning miaging mga bulan. Silawas sa kanayon nga kasagara nilang mga biktima mga negosyante ila kining i-blackmail hangtod muhatag na sa ilang demanda. Nailhan na sa kapulisan ang ilang leader. Ang ubang mga suspitsado na kahiagom ug bunog ug samad kay misukol kini sa kapulisan atol sa raid. Ang maong mga langyaw ani sa Sugbo ubus sa Osaka tourist visa. Isip turista, sila dili pwede magtukod o makig negosyo dinhi sa Sugbo. Ang raid gihimo human nakadawat og reklamo ang kapulisan gikan sa Taipei Economic and Cultural Office pinaagi sa internet protocol nga na trace dinhi sa Sugbo. Alang sa Sansar Pilipinas ako si Mildred Galarpe. Ug ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Your daily dose of Sunstar News. Good news! Sunstar's e-paper has a seven-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication, you may register with the following steps. First, go to the website www.sunser.com.ph. Click the e-paper button in the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use in the privacy policy. Click Next. Step two will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your seven day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family My Sunstar. A mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, and what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone, or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install, Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least three categories and at least one location, like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, Classifieds on Jobs and Properties, and Obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you. Filipino-American Jordan Clarkson wala maapil sa gilas Pilipinas Final 12. Kadismaya ang nisugat sa mga naglao, ng mga ni Jordan Clarkson ng alang sa gilas Pilipinas. ipahigayon kagabi ang announcement sa lista ni Coach Baldwin sa 12 players nga manuwa alang sa 2015 FIBA Asia Men's Championship sa Changsha, China karong umaabot nga Setyembre 23 kutob Oktobre 3 ug wala gyud maapil ni ini si Clarkson. Sa kipaggawas nga statement sa samahang basketball ng Pilipinas kon SBP, gipadayag nga gibuhat nila ang tanan alang maapil si Clarkson sa gilas apan wala makaabot ang SBP sa deadline sa pagsecure sa mga gikinahanglang clearances. Gigalauman sa kadaghanan nga maapil si Clarkson sa gilas may tungod sa iyang gipakitang kahusay pagdula ilam sa Los Angeles Lakers sa NBA. Apan bisan pa man wala ang Philam sa lista, kusog ang Philippine team nga mutambong sa FIBA Asia Championship, Championship kay apil sa 12 ka players sila si Calvin Abueva, Terence Romeo, Jason Castro, Mark Pingris, Matt Ganuelas Roser, Renidel Del Delocampo, JC Intal, Gabe Norwood, Asita Olava, Sonny Falls, Dondon Hontiveros, sugang natural player nga si Andre Blash. Ani-ana ang atong magasin Bisnak Kabisnak ato ani? Gikan sa bagatan Hangtod norte isan asa Mapadpad bisayang dako makalupad Mahigog mahon matinahuron Matinabangon buhon Bisayang dako ihimplo sa Maayong lumulupyo Ani-ana ba? Bisnak Ato ni bay Bisnak Original ni bay Bisnak Bisnak magasin ni ang Disdak Magazine mapalit sa Newsboys o sa inyong suking tindahan. Yaya Dob, nangayo og tabang ni Alden Richards. Si Jad Conde sa Showbiz Chica. Yayadab na ngayo na ugtabang ni Alden Richards gikan sa iyang mga wala na ilhing kidnappers. Bisan gani ang strikta nga si Lola ni Dora na na usab og pakitabang ni Alden. Kun si Kinsang nagpuluyo sa pagkidnap ni Yaya Dab, wala pa hangtod karon na hibaw-an. Kagahapon, nanawag na usab kini ni Lola ni Dora og misaad nga iyang buhian si Yaya sa usa ka kondisyon. Pangagpas sa mga Aldab fans nga ang kondisyon mo ang tugtan na ni Lola ni Dora silang Yaya Dab ug Alden nga magkita pagbalik ang kaliseries sa Eid Bulaga padayon nga gikagupdan hilabina sa social media daghang out of fun sulod og gawas sa nasod ang nag-atang sa sunod nga paghitabo sa panagigong nilang Alden ug Yaya Dab alang sa showbiz chika kini si Alang sa uban pang showbiz chika bisita ang celebrity.sunstar.com.ph i-follow pud mi sa Twitter at sunstarshowbiz sa Lotto Results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bola kagabi. -i. Bulahon nun niya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Huwag din hinatapos ang atong mga balita karong Adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisita ang www.sunstar.com.ph I-follow sa abang amang mga updates sa Twitter at Sunstar Online o sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Crystal Cromente o kini ang Sunstar Pilipinas.